Hi guys, good afternoon. Late na naman ang lunch ko kasi 3 days na hindi ako kumain ng kanin. Kaya ngayon nagluto ako. Ito ang niluto ko, gulay, galing sa mix vegetable garden namin. Ito siya. Basta doon ko kinuha lahat yan, guys. At alam nyo kung anong sahog niya. Nilagyan ko ng chicken hotdog. Tsaka siyempre maraming sili, masarap na yan. Yung puti na nakikita nyo, ano yan? Yung kamuti. Kamuting bagas. Kasi mayroon pa akong natira pala. Yun, isinahog ko. Ay, nako, masarap guys talaga. Kaya masarap yung may pagkain kang fresh. Lasap mo na lasap mo yung sarap ng ano, gulay. Okay guys, tapos nilagyan ko rin siya ng onion leaves. Yan ang favorite ko. <laughs> Ganadong-ganado akong kumain kung may onion leaf. Okay guys, thank you for watching my video. Marlinb Vlogs. Subscribe na po kayo. Dahil marami nang naka-schedule akong lulutuin. Thank you for watching.